Kumusta po at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang sinabi ni Draymond Green at Warriors coach veteran Steve Kerr. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel at pakipindot na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So muli na namang umingay ngayon sa lahat ng mga fans ng N B A mga kaibigan, ito ngang nalalapit na pagsisimula ng panibagong season ng liga. Na kung saan pinag-uusapan na ng marami kung anong team ang sa tingin nila'y magtatagumpay sa huli ng kompetisyon. Dito po tayo sa Golden State Warriors, napansing nag-iba ang kuponang ito ng templa sa paparating na new season. May iilang na maalam na sa grupo, at may bagong mga mahuhusay naman din po na mga player na nadagdag sa kanila. Balikan lang natin ang pagpunta na ngayon nitong four-time N B A champion sharpshooter na si Klay Thompson sa Dallas mga kaibigan. Na hanggang ngayon marami pa ang nagsasabing mahihirapan na ang Gold-Blooded na makaangat dahil sa pagkawala ng anino ni Thompson sa kanilang samahan. Itong si Draymond Green ang may tanong ng reporter na kung ano ba raw ang gagawin nito nang makaharap na nila si Klay Thompson kasama ang Dallas. Na kung saan sinabi ng former Defensive Player of the Year Draymond na bibigyan niya si Klay ng respeto pa, pero pagdating sa usaping banggaan ay kumbaga hindi raw nito sasantuhin ang dating teammate. Sa madaling sabi hindi ito makakagalaw sa kanyang depensa. So grabe, ito ay talagang kabang-abang mga kaibigan. May matinding excitement po ang lahat ng mga fans para dito. Para sa akin iba ang style ng Mavs sa style naman ng G S W, tingnan natin kung makakaporma ba si K T sa kanyang bagong kupunan. Hindi rin naman imposible para kay Thompson na magbitbit ng malaking ingay sa Dallas. At marami pa rin nga ang naniniwala sa kanyang kakayahan, nanguna na nga rito ang mismong may-ari ng prangkesa na si Mark Cuban. Na sinabi niya noon na mas mataas ang kanyang kumpiyansa sa grupo nila ngayong may dagdag na Klay. At may paniniwalang magkakaroon ng maraming open look shots ang league veteran shooting guard na manggagaling kay Luka at Kyrie Irving. Pero kayo mga kaibigan, sa tingin nyo gagana ba si Thompson sa Mavs? At ano ang masasabi nyo sa sinabi ni Dre na hindi nito sasantuhin si K T sa depensa? Mag-comment lang po.
When you play the Mavs, I mean, how are you guarding Klay?
I'm running through his chest.
Yes, you are. And are you gonna like trash talk him or
Of course, of course, he is. Um, it's my brother, but he not with us.
like Kobe Pau moment situation?
He, he not with us. He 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 with the ops. Uh,
Ngayon ay dito naman tayo sa sinabi ni Steve Kerr. Ito po ay patungkol kay Kevon Looney, na kung saan ang kilala nating Warriors Center noon ay inaasahang magkakaroon ng panibagong assignment na ngayon sa kupunan.
Na ayon nga sa Warriors coach veteran, ay parang si Kevin Love na raw itong si Kevon ngayon. Ibig sabihin may basbas na rin siyang tumira sa labas. Si Looney sa mga hindi pa nakakaalam, may angat na shooting rin ito kumpara sa ibang manlalaro ng liga. Matatawag na two-way player rin ang mamang ito, may depensa at opensa. Kaya naman mas kabang-abang talaga ang bagong templang estilo na gagawin ng Golden State Warriors. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo kay Kevon Looney at sa sinabi ni Steve Kerr na mala Kevin Love na si Looney? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.
Looney take a three today?
Did he finished the scrimmage with a corner three to, to and made it, and that was we were like, that's it.
Made it? Really?
Yeah, yeah.
Okay.
So
I mean, what's your, obviously he's trying to add that a little bit.
yeah, yeah.
Are you like, you know, wanting him to take him in the game?
I'm all for it. I, I want Loon. I want Loon to be. I, he's not a pick and pop three point shooter, right?
Yeah.
I mean, he's a broken play.
Mm-hmm.
He's on the perimeter, shot clock, you know, going down. He's open. Let that thing fly. You know, I mean, Kevin Love, you know.
Yeah.
So, uh, but he feels it.
<laughs> Yeah.
Loon still has to be who he is, which is a guy who's uh, getting a lot of stuff done in the paint and offensive boards and setting screens.
Yeah.
But yeah, if he's open, I want stand still shooting. I want him shooting that three.